Andito na gid kami guys sa ano, sa Bato Spring. Ayan, nakatapos na kaming kumain. Hindi ko na lang pinakita kanina, hindi ko binlog kasi gutom na gutom na kami. Kaya ano, hindi ko na na-vlog yung pagkain namin. Ayan, ayan, ang mga baon namin, dami pa namin tira. Ayan na guys, mag ano na tayo dyan, naliligo na, andoon na yung mga bulinggit namin, yung mga aming mga batutay, nagtampisaw na sa malamig na tubig sa Bato Spring. Enjoy na enjoy na ang mga kabataan. Pagkatapos kumain, ayun, lumusog na, lumusog na kaagad talaga sa batis guys. Ando na yung ibang kasama ko. Ayan. Ang sarap ng tubig dito, super lamig talaga. Ang dami-daming tao talaga. Pakita ko sa inyo sa paligid. Ayan, oh. Ilang kailang libo kaya kami na andito. Grabe talaga, sa sobrang daming tao, ilang libo ang andito. May mag-overnight pa niyan. Ayan, ayun oh. So, nag-enjoy na. Nag-enjoy. Yan ang pinakamababaw na ano para sa kabataan. Kaya andyan, ayan sila sa baba. Ayun, ang aking mga kasama. Mamaya, tampisaw tayo dahil sa init ng panahon. Ang sarap itampisaw sa batis. Batis ito guys. Ang sarap maligo dito, super lamig. Ang ganda ng paligid, ang daming punong kahoy, ay mga halaman. Kaya ano, kaya malamig siya kahit medyo tirik-tirik na rin ang araw. Kasi alas diyes na ng umaga. Ayan. Ang ganda rin ng mga punong kahoy para maging lilim. Kaya nagdulot din ito ng lamig sa batis. Malamig na kasi batis siya. Mas pinalamig pa dahil sa natabunan pa siya ng mga malalaking puno ng kahoy. Ang dami talaga guys. Iikot ko kayo sa paligid. Ang daming ano. May andoon pa sa taas. Ayan. Pero ang inano nang ng aking mga kasama. Ang inukupan na sa aming mga kabataan.
Ang sa baba, ano lang yan, pangbata lang guys, para hindi naman, ano, mga three feet lang yan. Ang lalim niyan, mga three feet lang yung lalim. Ang sa sunod niyan, sa taas-taas, yun ang four feet din. Yan, ang kahoy. Ang ganda rin ng mga kahoy. Yan, ano, super dami talaga guys ang tao. Siguro ang laki ng income nila kasi two hundred pesos per, ano, ang entrance fee, two hundred pesos each. So, malaki din ang income nila dito. Dinadayo din ito guys ng mga malalayong lugar. Kaya kami, dumayo na rin dito. Dahil naghahanap kami kung saan ang malamig. Iba kasi ang swimming pool. Iba itong batis. Kaya mas masarap dito sa batis kasi malamig ang tubig. Tapos continuous flowing. Ayan. Daming naghalo-halo na ang mga bata, matanda. Ayan. Mga middle age. Grabe talaga. Super enjoy din ang mga tao. Dahil sa lawak ng area din. Guys, ayan, iikot ko muna kayo bago tayo maglublob sa tubig. Iikot ko kayo sa paligid din. Pero hindi ko maikot to kasi super laki ang area. Ang laki-laki ng area nila. Tapos ilang ano ang mga cottages. Ayan. Lusob na naman ang iba. Lusob na naman sa tubig. Sarap magtampisaw sa malamig na batis. Ayan. Enjoy, enjoy ang mga kabataan na maliligo. Dahil sa sobra naga namang init ng panahon ngayon, kaya naghahanap tayo ng malamig na malamig na batis. At dito lang natin ito matagpuan sa Bato Spring ng San Pablo, Laguna guys. Ang layo din ng binahe namin. Ayan, ayan oh, nag-umpukan na ang aming kabataan. Yan ang grupo namin. Sarap na ligo. Ayan. Nag-i-enjoy ang kabataan. Yan ang grupo namin guys.
Meron pa din yan sa taas, mamaya iikot ko kayo doon. Ilang ano, parang ginawang swimming pool kasi pa, ginalevel nila para sa mga kabataan at meron din para sa mga matanda. Yung sa ibabaw yan, four ano yan, four feet. Itong mga sa mga bata, three feet lang yan. Siyempre nakakatakot din, no? Sobrang lalim. At sa medyo sa taas guys, ano yon, may five feet doon sa taas, six feet, five feet, ganyan. Hanggang inano. Mamaya iikot ko din kayo doon. Dito muna tayo, ayan, ang paligid, ang mga puno. Mga punong kahoy, ang lalaking mga punong kahoy dito. Kaya malamig din, malamig ang simoy ng hangin. Plus, ang tubig ng batis, ang lamig din. Ang ganda-ganda din dito mag-unwind-unwind guys. Mag-enjoy ka din. Kasama ang pamilya. Daming bata talaga. Mama, akyat tayo sa kabilang ano side, doon sa taas-taas, medyo taas-taas. Akyat tayo doon mamaya. Para makita nyo ang mga ano din doon. Kasarap sa tubig, super lamig. Masarap na din hindi iahon. Yan, ang dami pang parating guys. Grabe. Ang laki din ng parking area nila. Mag-enjoy talaga pagka ano, kasi sa lamig baga naman ng tubig. Meron pa silang ano, parang ginawang visual. Ang laki, ang dami, table-table. Naku, super talaga kalawak ng area. Ma-accommodate talaga ang ilang libong tao dito.
Sa ano, noon kasi ito na super lamig ang tubig, kaya sa ngayon na mainit ang panahon, dinadayo talaga siya. Nang merong galing Maynila, kahit saan saang ano, city din meron, saan saang bayan, ayan. Madami kami dito sa amin, galing sa amin. Grabe. Nya, paakyat tayo. Pero hindi na ako aakyat dun sa medyo matarik guys kasi delikado din. Madulas kasi, basa-basa na rin ang daan. Yan. May nagdala pa ng aso. Sarap magpalamig sa tubig, magbabad sa batis. Ang sarap-sarap. Mm. Mag-enjoy ang lahat sa super lamig na batis. Yan. Pwede rin kayo mamili kung doon kayo sa malalim, doon kayo sa taas, malalim para doon, malalim ang ano, tubig doon. May seven feet, six feet, five feet, ganyan. Ang seven feet yata ang pinakamalalim nila. Dito maano ka din sa mga tanawin kasi sa malalaking punong kahoy. Yan, ang ganda rin ng panahon, ang init. Tirik ang araw. Pero hindi mo mapil na tirik ang araw dahil nasa ilalim ka ng mga punong kahoy. At plus yan pang batis na super lamig ang tubig. Ahon ka, babalik. Pag super ginaw ka na, pwede kang umahon at babalik naman ulit. Kaya, ayan.
Ayan, nagragasa ng tubig. Nandito tayo sa four feet na area. Nagragasa ang tubig. Yan, ang ganda talaga. Ayan, may mga ano, malaki yan. Diyan, four feet yan siya. five feet din sa kabila. Ang ganda ng tanawin talaga.